Bebang! Ayaw ko itong nakuha ko! Palitan mo to! Hindi na pwede, princess! Nabuksan mo na yan eh! Hindi na pwede palitan yan! Isusumbong kita kay nanay! Kung ayaw mong palitan! Ang bakit ang kuha ko oh? Paglalaki! Dinosaur! Hala! Kaya nga egg surprise eh! Hindi natin alam kung ano yung nasa loob! Ayaw mo talaga! Isusumbong talaga kita kay nanay! Princess! Yari, Bebang! Magsusumbong na naman si Princess kay Aling Tere! Nanay! Bilisan mo, Princess! Inaaway ka na naman nila! Lagot ka na ngayon, Bebang! Nasaan yung bebang na yan? Malilitikan talaga yan sa akin! Ayun po siya na ya! Kasama niya si Iska! Bebang! Nandiyan na agad si Aling Tere! Lagot ka na! Bebang! Naku! Si Aling Tere! Galit na galit! Anong ginawa mo kay Princess ko, Bebang? In-scam mo daw siya? Hindi po, Aling Tere! Mali po yung bintang ni Princess! Hoy, Bebang! Di ba? Sabi ko sa'yo, sigsig yung gusto kong makuha, pero dinosaur na mali yung nakuha ko! Hindi ko naman alam na yung mabubunot mo, Princess eh! Dahil nakalagay pa yan sa loob! Ay, basta! Ayoko nito! Ang lit-lit! Tapos ang pangit-pangit pa! Nay! Gusto ko itong palitan! Palitan mo yan, Bebang! Ayoko umiyak si Princess! Pero Aling Tere, malulugi naman po ako. Dapat bayaran niyo po. Ay, aba! Gusto mo pa akong magalit, Bebang? Aling Tere, tama na po. Princess, sa'yo na lang kaya itong singsing ko para hindi mo naguluhin si Bebang. Ayaw ko yan, Iska. Gusto ko yung bago, yung galing pa sa itlog. Naku, ang arte naman ni Princess. Nay, gusto ko po ng egg surprise, yung may singsing. Bebang, ibigay mo yan lahat itlog-itlog mo kay Princess! Hindi po pwede, Aling Tere. Paninda ko po to eh. Ayaw mo talaga akong bigyan ng itlog-itlog, Bebang? Matigas ang ulo mo! Hindi pwedeng masunod yung gusto mo, Princess! Dapat bayaran mo to! Ginagalit mo talaga ako, ha? Etong sa'yo! Mga itlog ko! Yan yung nararapat sa'yo, Bebang! <laughs> Mga itlog ko! Tinapon lang ni Princess! <laughs> Bebang! Ayos ka lang ba?
Princess! Bakit naman ganyan ginawa mo sa itlog-itlog ni Bebang? Hindi ka na naawa sa kanya! Ano ka na ngayon? Wala ka ng itlog-itlog! Hindi mo kasi ako binigyan ng sing-sing-sing-sing eh! Ang sama-sama mo, Princess! Kasama mo lang si Aling Tere! Tapos biglang matapang ka na! Hmm. Princess, umuwi na tayo bago pa tayo sumbong kay Maring Sitang. Hmm. Maiwan ko na nga kayo, Bebang, Iska, para kayong mabaho. Hala! Ang sama na ng ugali ni Princess! <laughs> Sana hindi pa nasira itong mga paninda ko. <laughs> Hayaan mo na si Princess Bebang. Huwag na lang natin siyang bati. Ang sama-sama ng ugali niya. Hindi lang nasunod yung gusto niya. Akala ko, tunay na kaibigan na si Princess. Pero, nagbago na siya. Lumabas na naman yung tunay niyang ugali. <laughs> Tana, huwag ka namang umiyak, Bebang. Nandito pa naman ako eh. Kaibigan mo. <laughs> Guys, sa tingin nyo, tunay bang kaibigan si Princess? O i-unfriend ko na lang siya. Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>